Coach Jinky, ano, bago ko po ikaw sagutin, nabanggit niyo po yung motorcycle lane. Yung pong mag-comment lamang po ako dito.
Mm.
Alam niyo po, Coach Jinky, itong motorcycle lane na binabanggit po ng publiko at nabanggit mo na rin po, ay isa itong parang isang malaking, tama ba na sabihin na <laughs> parang kalokohan. <laughs> Bakit po? Sinasabing
Joke,
Mm.
motor...
joke siya.
Yes, bakit ko po nabanggit ito? Sinasabi po na motorcycle lane, pero sino po ba mga naghahari-hari dito?
Mm.
Ibang mga sasakyan.
Sasakyan.
Pero pagka po lumabag ang rider, huli.
Hmm.
So may problema po doon.
Hmm.
Kaya hindi tama sabihin ng MMDA particular yung motorcycle lane at sinasabing mga pasaway ang mga riders. Dapat po balanse. Marami po mga sasakyan ang nagsisiksikan dyan sa motorcycle lane.
Mm.
Kaya kung uunawain po nating mabuti, yan ay isang malaking, ewan ko kung <laughs> anong proper term na gamitin dyan.
Hmm.
Kalokohan lang po yan dahil hindi naman talaga na ipapatupad ng tama ng MMDA.
Hmm.
Unfair at bias para dito sa mga kapatid nating riders. And about doon po sa balita na ipatutupad na itong bicycle lane, yan po ay nasa batas at ginawa po yan noong 2021 para maibsan ang ating problema sa transportasyon dahil alam po ninyo, Mamo Tintin and Coach Jinky, na nagkaproblema tayo dyan.
Mm.
So, literally, ginawa po yung batas na yan noong panahon pandemic. At ngayon po, sa kasalukuyan naman, at dahil nga yan ay batas na yan, talagang hindi natin pwedeng kontrahin yan.
Mm.
Pero kung katalinuhan po ang ating pag-uusapan, napaka sobrang liit ng oras o porsyento na ito ay ginagamit ng mga bikers, ng mga nakabisikleta. So kung titingnan po natin yung mabigat na pangangailangan ng mga motorista sa Kamaynilaan, parang nasasayang po itong space na ito.
Mm.
Hindi po natin sinasabi na baliwalain natin ang mga kapatid nating bikers, pero talagang marami ang nagsasabi at napapansin din po natin, sayang na sayang ang space na ito. Pero paglilinaw po, dahil may batas yan, hindi natin pwedeng kontrahin ng MMDA. Kaya nga po, ang isang tinitingnan na lamang natin dyan, maripaso itong batas na ito for possible amendment para magamit ang espasyo na ito. Siguro po, kung sasang-ayunan ng mga mambabatas at papaboran po ng ating butihing Pangulo, BBM, eh kung kahit bigyan na lamang po ng window hours itong mga bikers para magamit ito. But in general, dapat po mapakinabangan ito. Dahil bakit po? Hindi po natin sinasabi ito para lamang sa kabutihan o pabor sa mga motorcycle riders dahil hindi naman po maitatanggi pag ang motorcycle riders, ang motorsiklo nagsiksikan sa mga kalsada, affected rin ang other motorists. Kaya po pangkalahatan, dapat po talaga maripaso ito for possible amendment.